Magkakaroon ba ng malawakang kadiliman sa ating mundo? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Biglang nawala ng kuryente ang buong Spain at Portugal. Mahigit 50 milyong katao ang naapektuhan. Nahinto ang transportasyon, nawala ng komunikasyon, at kahit yung mga ospital ay naaberya. Ayon sa mga ulat, 60% ng kuryente ng Spain ay nawala sa loob lamang ng 5 segundo. Nakaapekto ito hindi lamang sa Spain kundi sa Portugal at ilang bahagi ng France. Sabi ng mga eksperto, isang teknikal na pagkukulang sa grid ang naging dahilan. Actually, sa panahon natin ngayon, hindi lang sa Europe nagkaroon ng blackout o kaya man nawala ng kuryente. Marami na rin iba't ibang mga bansa ang nakaranas ng blackout o pagkawala ng kuryente. Sa pagkawala ng kuryente sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na nga doon sa Europe, marami mga nagsasabi na ito na raw ay babala para sa ating lahat. Maaaring ito raw ay pagpaparamdam na merong hindi magandang mangyayari sa mga susunod na araw. Kung titignan po natin, lahat ng aspeto ng buhay natin ngayon ay nakadepende sa kuryente. Pag nagkaroon ng blackout, ibig sabihin mawawala lahat ng kuryente. Makikita natin dito na parang tayo ay babalik sa panahon ng kandila o panahon ng walang kuryente. So ibig sabihin po niyan, kapag nagkaroon ng blackout sa buong mundo, marami talaga ang mahihirapan at marami ang maapektuhan. Ayon sa mga eksperto, magkakaroon ng kaguluhan na pwedeng mag-lead doon po sa digmaan. Ngayon, dahil nasa mga huling araw na tayo, asahan natin na magkakaroon talaga ng mga kaguluhan at digmaan sa iba't ibang parte ng ating mundo. Kasi po, yan ay palatandaan ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesus. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 7. Maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom at lilindol sa maraming lugar. Kung sakali man magkaroon ng pagkawala ng kuryente o kaya man internet sa buong mundo, na tulad na inaasahan ng marami na kapag nagkaroon ng solar storm, expect din po natin na magkakaroon ng kaguluhan. At syempre, hindi lang kaguluhan, magkakaroon din talaga ng kahirapan. Kasi nga sa panahon natin ngayon, halos lahat ng tao umaasa sa kuryente at sa internet. Kung ngayon babalik tayo dun sa Portugal, tumaas po ng sobra yung presyo ng kuryente. Sa isang araw po, mula 10 euro, naging halos 48 euro na bawat megawatt hour. So dahil po dyan, marami mga negosyo ang natigil at mas marami po ang nakaramdam ng hirap dahil po sa pagtaas ng presyo ng kuryente. So makikita natin dito habang tumataas yung presyo ng mga bilihin kasama na nga po yung kuryente, asahan po natin ngayon sa mga huling araw, marami po talaga mahihirapan. Lalo na nga pagdating ng tribulation. Kasi nga po sinasabi sa propesiya na marami po talaga magugutom pagdating ng tribulation. Basahin natin yung Revelation chapter 6 verse 6. May narinig akong parang isang tinig na nagmumula sa kinaroroonan ng apat na buhay na nilalang na nagsabi, isang takal na trigo lamang ang mabibili ng sahod sa maghapong trabaho at 3 takal na harina lamang ang mabibili sa ganoon ding halaga. Ngunit huwag mong pinsalain ang langis ng olibo at ang alak. Bukod po sa literal na paghihirap na mararanasan ng mga tao pagdating ng tribulation sa kamay ng Antikristo, malinaw din po sinasabi ng Biblia na pagdating ng tribulation, magkakaroon talaga ng kadiliman. Sa Bible, ang kadiliman, ito po ay sumisimbolo sa paghatol o parusa ng Diyos. Basahin po natin yung Amos chapter 8 verse 9.
Sa araw na iyon, sabi ng Panginoong Yahweh, lulubog ang araw sa katanghaliang tapat at magdidilim ang buong maghapon. Basahin din po natin yung Matthew chapter 24 verse 29. Pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Nung panahon ng Biblia, wala pa po noong kuryente, kaya hindi po masasabi din sa Bible na mawawala ng kuryente sa buong mundo. So wala pa po silang idea kung ano nga ba yung kuryente nung panahon na yon. Pero ang malinaw na sinasabi ng Biblia, magkakaroon ng kadiliman. So pag sinabing kadiliman sa Biblia, hindi lang po yan yung dilim sa kalangitan. Ibig sabihin yung kadiliman na yan, pang buong mundo. Hindi lang po yung liwanag ng araw, buwan at mga bituin ang mawawala, kundi lahat ng ilaw sa ating mundo. So kung sinasabi ng Bible na magkakaroon talaga ng kadiliman, mawawalan po talaga ng kuryente at ilaw. So pagdating ng tribulation, di po natin alam kung gaano katagal itong kadiliman na ito na mangyayari. Meron pong ilang mga theory na nagsasabi na magkakaroon daw ng 3 days of darkness. O yung iba sinasabi nila, ito raw ay propesiya. So pagdating ng 3 days of darkness, literal na mawawala lahat ng liwanag. As in mawawalan po ng liwanag sa lahat po ng paligid. Kinuha po nila yung idea na ito sa nangyaring kadiliman nung panahon ng Exodus doon sa Old Testament. Basahin po natin yung Exodus chapter 10 verse 22 to 23. Ganoon nga ang ginawa ni Moises at nagdilim sa buong lupain sa loob ng 3 araw. Hindi magkakitaan ng mga tao sa buong Ehipto, kaya't walang taong umalis sa kanyang kinaroroonan sa loob ng 3 araw. Madilim na madilim sa buong Ehipto maliban sa tirahan ng mga Israelita. So nangyaring 3 araw na kadiliman doon sa Egypt, ito po ay nangyari dahil sa parusa ng Diyos sa kanila. So mga kapatid, may ilang mga nag-i-interpret na pagdating ng mga huling araw sa panahon natin ngayon o kaya man pagdating ng tribulation, magkakaroon po ulit ng 3 days of darkness. Yun nga po yung parang nangyari sa Egypt. So ito naman pong parusa na ito, para naman ito sa mga taong hindi nananampalataya sa Panginoong Kristo, para sa mga taong sumunod doon sa Antikristo. Kaya may ilang mga nagsasabi ngayon na kailangan natin maghanda ng mga ilaw o kaya mga lampara kasi nga magkakaroon ng matinding kadiliman sa ating mundo. At yun po ay mangyayari sa loob ng 3 araw. Kaya ang sabi po ng ilan, literal na mawawalan ng kuryente at ilaw sa loob ng 3 araw. At yung mga nangyayari po ngayon ng mga blackout sa iba't ibang parte ng mundo, lalo na nga sa Europe, pagpaparamdam daw po yan na mararanasan na sa ating mundo yung 3 days of darkness. Nakita natin na maraming mga naapektuhan dahil po sa pagkawala ng kuryente. Malinaw po dito na maraming mga tao nakadepende sa kuryente. Kaya kung lumabas man yung Antikristo, mga kapatid, tandaan nyo po, gagamitin niya rin po yung kuryente, yung teknolohiya at yung internet para sa kanyang sistema, para linlangin yung mga tao sa ating mundo. Ang isang alam natin na sistema na gagamitin ng Antikristo pagdating ng tribulation, yan po yung tinatawag natin ng Mark of the Beast. Pagdating po ng Mark of the Beast, marami mga tao ang aasa na lamang dyan sa tatak na yan. So mahirapan silang mabuhay kung wala yung Mark of the Beast. Tulad na lamang po ng kuryente ngayon at internet. Nakita po natin marami mga tao mahihirapang mabuhay kung walang internet at walang kuryente. So ganoon din po yung mangyayari sa Mark of the Beast. Kung papaano kailangan ng tao yung internet at yung kuryente, ganoon din yung Mark of the Beast pagdating ng tribulation. So kung meron kang tatak ng halimaw o Mark of the Beast, mabubuhay ka sa panahon ng tribulation.
Basahin po natin yung Revelation chapter 13 verse 16 to 17. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya. At walang maaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o bilang na katumbas ng pangalan na iyon. So ngayon mga kapatid, magpasalamat tayo sa mga nababalitaan natin ngayon patungkol sa mga bagay na hindi pangkaraniwan. Isa na nga dyan, yung pagkawala ng kuryente sa iba't ibang parte ng ating mundo. Sa pamamagitan po kasi niyan, yan po yung magbibigay sa atin ng paalala na dapat maghanda tayo sa mga marami pang magaganap na hindi natin inaasahan. Kung mawalan man ng kuryente sa buong mundo, kasama na po dyan yung Pilipinas, ang tanong, handa ka ba? Pero mga kapatid, ang mas magandang tanong dyan, kung dumating na yung ating Panginoong Kristo sa ating mundo, ikaw ba ay handa na? Alam mo ba na makakasama ka kapag nag-rapture? So ang gusto ko lamang po sabihin sa inyo dito, huwag lang po kayong physical na maghanda. Dapat ganun din po sa espiritual. Ang blackout po sa Spain at Portugal at sa iba't ibang parte ng ating mundo, yan po ay isang pangyayaring technical. Pero sa mga mananampalataya, ito po ay nagpapaalala na sa mundo natin maraming pwedeng mangyari at maraming pwedeng magbago. Na sa isang iglap, pwede pong mawala ang lahat ng inaasahan natin. Tandaan niyo po, ang pinakailaw o source ng ilaw sa mundo na ito, yan po ay walang iba kundi yung ating Panginoong Kristo. Siya po yung light of the world. Kaya tandaan niyo po, hindi tayo mahihirapan kailanman sa dilim. Spiritual man po yan o physical. Kasi nga po, nasa liwanag na tayo sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo. Kaya wag po kayo matatakot sa kadiliman kasi nasa liwanag na po kayo. At dahil nasa liwanag na po kayo sa pamamagitan ng Panginoong Kristo ngayon, dapat mas lalo kayo magningning sa ating mundo na ito na punong-puno ng kadiliman.